Hi guys! Merry Christmas! Ito guys, meron akong ano, uh, regalo from my aking madam. Ano kaya ito? Tingnan natin. Wow! Ano to? Attraction Petal. Wow!
Perfume.
Is, ay! Head, ay, may headphone pa!
Hmm.
Huh? May head, may headphone pa. <laughs> Ipasayo mo nga muna at iyan na lang natin. <laughs> Ayan, may headphone pa guys. Ano kaya? Tingnan muna natin itong pabango. At eto,
Ipak ipakita mo kasi maririnig ako.
meron pa nga palang twenty dollar. Yon, twenty B D pala, twenty B D. Convert ng, magkano ba palitan ngayon? one, one forty-seven, one thirty-nine, one fifty.
one forty-seven.
Hindi ko na alam. <laughs> Tingnan natin guys, ano tong petal attraction na to. Ay, naku, talaga naman si Madam. I love you, Madam! Ay, naku guys. Pabango kaya ito? Oh! Guys, ang ganda oh. Ang ganda ng lalagyan. Tingnan natin. Tingnan natin kung mabango. Kasi pag unang spray, yung babango, hindi mabango. Ay, mabango guys. Amoy ano? Amoy pabango. <laughs> Ayan guys, ito na, ayan, oh, diba? Ito namang sport headphone na to. Siguro kasi alam niya nagbablog ako eh. Wow, ano kaya ito? Paano ba ito? Ay, ganon. Oh, ang ganda. May ganun pa. Ganyan ba yan? <laughs> Ito ano, charger niya. Para i-charge. Guys, hindi ko marunong eh. Ano, di-adjust kaya ito? Ganito siguro to guys, ano? Tapos, ganun. Wow. Hanip, ganda. Thank you, madam. I love you. I love you, madam. Doktora Anastasia Atanasio.
Ang ganda. Tapos, saan ka pa, meron ka na ng headset. Alam kasi niya, nagbablog ako. Tapos, binigyan niya pa ako ng pabango. Tapos, meron pang twenty B D. Hindi ko talaga alam magkano ngayon na palitan nung nakaraan, one forty-seven, ano? Magkano? one forty-seven?
three K yan in twenty B D.
O three K? Ah, kung one, kung one fifty, kung one fifty, pero wala, walang one fifty ngayon eh. Kung one fifty, ang katumbas nito ay three K. O, di ba may three K na ako, guys? O, pagpalagay ng two eight. two eight na lang. O, two seven. Kung bumaba ang palitan. Kaya ito. Mamaya tingnan natin to. Discharge pala to. Siguro blue. Bakit ganito? Basahin natin kung ano yung nakalagay. Mahirap mang walang ano. Long, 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 long contrast. May ano pa siya. Maganda. Warning. Ba't may warning? Doon ako, ano eh, pag may warning na eh. Okay guys, ito yung unboxing natin para may aking madam. Madam Doctor Anastasia Atanasio. Pero mabango. Amoy mo siya.
Mm.
Mabango ano. Ano siya yung, ang bango niya eh, nakaka-attract ba? Petal attract. Ah, kaya pala attraction eh. Okay guys. O yan. Ayan ang ating ano ngayon. Masaya ang Christmas ko guys ngayon kasi merong regalo na may money pa. Thanks for watching guys. Happy, uh, Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye.
Ay, teka, teka, teka!
Hindi, kaya mo na, sasabihin niya happy ano.
Ano nangyari? Oh, sige na, sige na, nag-umpisa na.
Sabihin mo happy, happy eleven years dito sa atin. Happy, uh, happy anniversary sa atin. Happy eleven years anniversary. Sige.
Mm, sige.
Peter, sabi mo oo, ay go.
Uh, ate, ito para sa'yo. Celebrate mo sa eleven years natin dito sa Bahrain.
Wow! Wow guys! Binigyan ako ng aking friend.
Hindi naman ako umiinom, kaya para sa'yo na yan.
Ito guys, binigay niya sa akin kasi bukas, eleven years namin dito sa Bahrain. Kaya eh, hindi naman siya iinom. Ako, try ko uminom kung malalasing ba ako. <laughs> Malalasing ba ako bukas dito?
Ay, sa Pasko na lang. Pasko dito ka, di ba?
Mm,
Painumin ko kaya to, ano?
Hindi.
Bakit? Ay mo, process ko.
Ba, bawal nga eh.
Process ko. Ba't bawal? Paano bawal yan? Wala namang pinagbawal lang. Pinagbawal ba sa ano na ano? Ba't iba umiinom?
Mayroon bang Muslim, um, mayroon bang Muslim umiinom ng alak?
Meron.
Sino? Sabihin mo.
Meron.
ikaw.
Hindi ako umiinom.
Muslim ba ako? Ano ako eh? Christian. Ah, ano ko? Ah, I N C. Eto guys, eto nag-celebrate kami para kasi wala, may pasok na sila bu- siya bukas.
Mm, mapasok na ako.
Ngayon, Friday, eh walang pasok kaya dito na namin, sine- ngayon na namin sa celebrate yung aming eleven years anniversary, saka nag-unboxing na rin ako ng yun, yung binigay ni Madam.
Regalo.
Kaya thank you Madam. Nasa ano sila ngayon, nasa travel sila ngayon, nasa pupunta sila ng Thailand. Kasama nga sana kami sa kayong dalawa kong aso, kaya lang, <laughs> ano, mahal ang pamasahe, kaya di na kami sumama. Ayun oh, yung dalawa kong alaga, oh. Halika rito, Kenji. Come.
Ang tawag siya. Bilis-bilis niyang tumakbo.
Say ah.
Ah.
Say ah. Good boy. Mahi ano siya pag binigyan mo, hindi niya, hindi niya gagawin. Ayan, tingnan natin yan ah. Anong gagawin niyan? Halika rito. Hoy.
Si Akira.
Tingnan mo kung anong gagawin niyan. Hoy, Akira, come. Tingnan mo kung anong gagawin niyan.
Doon siya.
Halika rito.
Doon sa kabila.
Dito, dito. Hmm, sige. Hmm. Ngangab-ngab niya, takot akong mag-ano niyan eh.
Eh, yung kamay mo.
Ginangab-ngab niya agad eh. Ito mahina, ano siya, ma... Oh, ano, nakaamoy.
Mata, ma, mabalance niya yung kuan, panganga niya.
Kaya niyang sabi niya, o kakainin niya lang yung dulo lang, hindi niya ano, hindi niya abutin. Ito pagka nagkuha yan, ngangasabin niya.
Ngangab-ngab. <laughs>
Ayan. Makikiselebrate din kaya, inom din kaya, inom? Inom?
Painumin mo kaya sila.
Hmm, ano yan?
Matulog.
Oh. <laughs>
Matulog sila ng limang araw.
Pa painumin namin siya guys ng ano, ng ano. Gusto mong pansit. Ito hindi pwede, dadayetin ko to ngayon. Hindi siya pwedeng kumain ng ano. Kasi nag, ay nako.
Na.
Ilang beses siya na kung ilang araw, ilang umaga na naglilinis ako doon sa may ano na tubig yung ano niya. Kaya diet ko siya ngayon. Hindi ko siya bibigyan ng pagkain na ano.
Mm, yan. Apple, ang bigay mo.
<laughs> Apple?
Oo.
Ayaw naman niya apple.
Para magtigas yung ano niya.
<laughs>
Yung si Bruno ni Madam Apple, ang merienda niya.
Di, ayaw niya yan. Buti pa yan kumakain. Si Kenji. Kenji Boy. Ito si Akira Boy. Ito sabi ni Madam.
Hmm, tignan mo. Hawiin niya yung kamay ko. Doon ko daw ilagay.
Ito sabi ni Madam, no brain. <laughs> Si Akira, no brain. No brain daw ito eh. Pero mahal niya yan kasi cute eh. Ayan, ito naman si Kenji. Si Kenji Boy. Yan ang guard, guard namin dito, guard dog. Ito, wala. Walang silbi yan eh. Ito parang, kumbaga sa ano, si Akira guys, para lang tong ano eh, yung pet dog lang ba?
Display lang siya.
Parang katumbas niya, ah, uh, two, dalawang buwan na ano, na aso, walang isip.
Pa-cute lang siya, pa-cute. Mm, mm, ayan o, oh, mga amoy na naman. Hoy! Iyan naman na lang yan. <laughs> Guys, eto ka, kain tayo ng pansit. Tuloy, eto na yan, yung ano, yung celebration namin ng eleven years anniversary namin dito sa Bahrain.
Tuloy ang ligaya.
Ano, buksan naman natin to?
Mm-mm-mm-mm.
Buksan na natin.
Bakit mo bubuksan?
Bakit? Hindi ko bubuksan.
Buksan mo at uh, umpisahan mo na.
Ay, kung ako lang mag-isa.
Na. Di kami pwede.
Hindi kayo inom. Hindi sila pwede.
Yan oh, painumin mo.
Painumin mo yan at kasama mong malasing.
Ikaw, gusto mong uminom? Wag na lang.
Tignan ko lang.
Palamigin muna natin, ano?
Limang araw ang ano niya yan. <laughs> Hindi siya, hindi siya makaka...
Palamigin, ilagay ko muna sa rep. Ilagay ko muna, nilalagay kaya sa rep to?
Mm-mm.
Meron kasi ano na hindi nila.
Sila madam nilalagay nila sa rep.
<laughs> Dapat may dapat may cake ka eh.
eleven, five percent.
Hindi.
Ay, ano lang to, hindi siya gaanong, mahina lang siya kasi ala pong twelve percent volume eh.
Ma, ma, hindi, mahina lang yan kasi nga pangkon lang yan. Mm.
Hindi siya gaanong ano.
Bawal ka.
Wag, wag na kayong kumain nito. Wag, hindi kayo pwedeng kumain, lalo ka na. Ikaw.
Ilang minuto na yan. Mm, tignan mo, nang, nag-iirap na siya.
Hindi ka na pwede, hindi na kayo pwede rin kumain kasi mamaya idadayet ko to.
Doon na kayo.
Kanin lang ibibigay ko sa kanya, ilulutuan ko siya ng kanin niya.
Eh, paano kung makita niya na naman na walang ulam?
Ba't wag siyang kumain? Hindi siya kakabi naman ni madam. Kahit dalawang araw lang siyang ano, hindi siya kumain. Ko ay, may money pa. Thanks for watching, guys.